Ganito, mga sisi ko, yung araw-araw na buhay ng isang tindera. Siyempre, sa tindahan ka, bentahan, then mamaya-maya, maglilinis ka, mag-aayos ka ng mga paninda. Ito yung everyday routine namin ng mga tindera ng bayan. So mga sisi, samahan niyo ako sa aking ganap ngayong araw na to. Maaga nga tayo nagbukas ngayong araw na to, mga sisi ko. And then, ayan na nga yung ating mga tumer. Bentahan na kagad ang ating tindera. Kasi nga may pasok kaya umaga pa lang, busy-busy na yung ating tindahan. So ayan na nga, sunod-sunod na yung ating mga mamimili. Thank you, Lord! Masaya ang tindera kapag ganito kabisi ang tindahan, meaning may papasok na benta. Kaya naman, magsisipag-sipag pa tayo palagi. Energy, energy dapat tayong mga tindera para naman si masuki ay mahikayat nating mamili sa atin. Huwag papatay-patay para hindi aalis si customer, mga sisi ko. O siya, mga sisi ko, samahan ninyo ako. Huwag kayong alis.
Ano ang stick? Anong kulay? Brown lahat? Hindi ube? Ano sa'yo? Kuha ka na. Yan sa labas.
Alis ako talaga, ma'am, nung maminsanan.
Sige, ito. Yan.
Tapos nadakal.
Yan, yan.
20.
Bali, mano kami natapit ka na.
60. 60 lang. 21.
Sige.
Yung mga papel.
Sige.
Nag-iipin. Yung cup.
Sige, 80 na ta? Sige. Eh, ikaw na tan, bukbuk mo.
Kaya tingin bilog mo Bilog.
Ha? Ah, sige. Dito, ay, dito na, oh.
Talo, talo.